Bugkos na yan mga idol.
Buti numero twenty ito. Numero twenty.
Agoy.
<laughs> Apat piraso eh.
Apat piraso eh. Sama talaga. Hmm? Buhay na buhay eh.
Uy, ito pala yung orange eh. Ay, yung dilaw, ang pain.
Meron pa sa ilalim oh. Ay, ang daming laman.
Dami ah. Buti hindi lumagot.
Apat piraso. Parang, parang nilambat na eh. Daming laman oh, ilalim.
Mga ano ito. Higit yung sampu yan, laman yan. Sampung piraso. Oh, lamig pa oh.
Oh, dami. Oh.
Ay, takot daw yung talagang dilaw na ito. Oh, natanggal.
Lima. Anim. Anim piraso. Meron pa sa ilalim. Ito. Meron pa. Walo. Meron pa sa ilalim oh.
Dahil pa yan, mahaba pa ito eh.
Walo. Wah. Ano? Ang daming laman. <clears throat> Ah, hindi lang yung sampo. Unse ah. Pang unse yung sa ilalim na no.
Yan, pang sampo. Sampo ang laman. Onse. Isang pandawan lang eh. Onse. Meron pa?
Na na.
Wala na. Aamak pa. Onse piraso. Isang kawel. Isang pangawel. Onse piraso. Hmm. Dami mga idol.